Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tinderangbayan. Ayan, no? So, marami po talaga tayong ginagawa dito sa ating sarisaristore, no? Sobrang busy, okay? Simula sa pagtitinda, pag-i-inventory, tsaka yung mga pag-asikaso ng mga deliveries. Ayan, no? Talagang dapat nakapokus din tayo sa ating sarisaristore para hindi mapabayaan at lumago po ito ng kahit paunti-unti, diba? Kaya naman, nagpapasalamat tayo sa ating mga kasamahan sa paggawa ng gawaing bahay.
Oh, really?
No? Kasi kapag ka tayo lang mag-isa, hindi na natin masyadong magampanan or siguro sobrang pagod na pagod na tayo. Kaya sobrang nagpapasalamat tayo dyan sa mga kasamahan natin dyan, sa mga kasamahan natin sa mga gawaing bahay, yung mga nagluluto at saka yung mga naglalaba, yan, di ba? Sobrang ang hirap isingit, di ba? Kapag tayo nagtitinda, tapos ang hirap magluto. <laughs> Nagluluto ka, tapos maya-maya merong pabili po, merong deliveries, ganyan, no? So, ayun, talagang siguro kung nagagawa natin yon, Wonder Woman na, <laughs> di ba? Kaya sobra tayo nagpapasalamat dyan. Kaya ayan, papakita ko sa inyo kasi ni ating mga kasamahan sa paggawa ng mga gawaing bahay, no? Yung mga kasamahan natin, okay? So ito, pakita ko sa inyo. So ayan, dito po tayo, ipapakita natin kung sino yung ating mga kasamahan na gumagawa sa mga gawaing bahay natin, okay?
Uh-oh.
Ayan, siya po si Ate Jen, ang ating tagaluto dito po sa aming sarisaristore, ang ating kasama. Talagang maaasahan po talaga yan si Ate Jen. Minsan sinisilip niya pa kung may tao, di ba? <laughs> So, siya naman po yung ating na naglalaba. Okay, ito.
What?
Ayan, siya naman po si Fer, si Ate Fer. Ayan ang ating tagalaba <laughs> dito po sa aming sarisaristore. Siya po yung kasakasama ko kapag busy-busy po ako sa aking sarisaristore. Eh, siya naman po ay maglalaba. Ayan. Napakasipag po talaga nitong si Ate Fer. Kahit na ay mukhang masungit, mabait po yan. Kita nyo naman, seryosong seryoso sa paglalaba, diba? At maaasahan din po yan si Ate Fer kapag ka ako'y umihi, no, nag-CR. Siya po'y sisilip sa aming sarisaristore kung meron bang tao or wala. Ayan, no, walang reklamo yan si Ate Fer. Ayan, nakakatakot ang mukha, baka ihagis sa atin yung mga <laughs> nilalaban niya. So, ayan po, hayaan muna natin silang matapos sa mga gawain nila para naman makakain na rin tayo at matapos na rin yung naglalaba dito sa atin, <laughs> di ba?
What?
So, hayaan muna natin sila gumawa dyan, okay? So, ayan, tayo, eh, nag-aantay ng customer, di ba? Pag may bibili.
Pahinga, pahinga muna tayo. Okay. Ayan, sila po yung ating mga kasama at sobra tayong nagpapasalamat sa kanila dahil nakakatulong sila sa atin. <laughs> Okay.
What?
So, ayan, thank you so much po sa sumusuporta. Yun na naman yung aking naisip pahiwatig at naisip parating sa inyo. Sobrang nagpapasalamat po ako sa pagsuporta ng aking video, ng aking channel. Thank you so much, no? Happy selling. God bless. Ay, naglalaba pa pala si Ate Fer. Hindi pa pala tapos yung kanyang labahin. Mukhang napakarami niyang nilalabhan, no? So, hayaan mo na, Ate Fer, at na-appreciate ko naman yung lahat ng ginagawa mo sa amin. <laughs> Ayan, thank you so much. Please subscribe. Bye-bye.